Dinadaanan mo ba ang isang bagyo? Nararamdaman mo ba na bumigay ang lupa sa ilalim mo, at lumulubog ka sa ilalim ng pasan ng lahat ng kailangan mong pasanin? Maaaring dumating ang season na ito na may maraming kalituhan. Maaari kang makaramdam ng pag-iisa, malungkot, nakalimutan, hinamak, at lahat ng negatibong emosyon na kasama ng isang masakit na sitwasyon. Ang kalagayang ito ay maaaring magtanong sa iyo ng pagmamahal ng Diyos para sa iyo. Nanalangin ka, nag-ayuno, naghasik ng binhi, nagbigay ng espesyal na handog, naglingkod sa loob at labas ng simbahan, at isinagawa ang lahat ng mga prinsipyong alam mo. Ngunit tila nagbubunga ang mga ito ng negatibong resulta para sa iyo dahil ang mga bagay ay patuloy na lumalala sa halip na bumuti. Kung iyon ang iyong estado, ang video na ito ay para sa iyo. Ipapakita sa iyo ng video na ito na ginagamit ng Diyos ang sakit na ito para ihanda ka sa mas malalaking bagay. Ito ang mensahe ng Diyos upang ipaalam sa iyo na Siya ay nagmamalasakit sa iyo ng higit sa iyong naiisip. Kung naiintindihan mo lang kung ano ang kanyang ginagawa, gugugol mo ang natitirang panahon ng iyong paghahanda sa pagsamba at pag-awit sa kanyang papuri para sa magandang karanasang inilaan niya para sa iyo. Ngunit bago iyon, ang isang paraan na maaari mong hikayatin kaming dalhin sa iyo ang higit pa sa salita ng Diyos ay sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel at pagpindot sa like button. Pagpalain ka ng Diyos habang ginagawa mo ito. Salamat po. Nakakita ka na ba ng ginto, diamante, at iba pang mahahalagang bato sa kanilang hilaw na anyo? Marahil mayroon ka, ngunit hindi mo pinansin dahil hindi mo kayang madumihan ang iyong mga kamay. Hindi ito nalalapat sa mga mahalagang bato lamang. Nakakita ka na ba ng mga hilaw na materyales na ginagamit sa paggawa ng karamihan sa mga bagay na iyong pinahahalagahan ngayon? Hindi mo man lang nanaisin na nasa paligid mo sila. Karamihan sa kanila ay pangit ang hitsura at nagbibigay ng nakakasakit na amoy. Maaari kang bumisita sa isang pabrika upang makita ang mga bagay na ito. Halos hindi ka panipaniwala kapag inihambing mo ang tapos na produkto sa hilaw na material. Magugulat ka kapag nakikita mo na karamihan sa mga bagay na itinuturing mong basura ay ginagamit para gawin ang mga bagay na binabayaran mo ng malaki. Ganyan ang buhay mo. Ang isang hilaw na material ay kailangang nasa kamay ng tamang tao para ito ay maging kung ano ang nararapat. Alam mo ba na maaari mong baliwalain ang mga hiyas na iyon, matapakan ang mga ito, o itapon ang mga ito kung makita mo ang mga ito sa iyong tahanan dahil hindi nilinis ang mga ito?
Hindi pa sila kapaki-pakinabang o mahalaga. May potensyal kang gumawa ng magagandang bagay, higit pa sa naaabot ng iyong isip. Ang mga kayamanang iyon ay nasa loob mo at hindi pa makikita. Para makita sila, ipapakalat ka ng Diyos para gamitin ang mga ito, at may prosesong kailangan mong sundin. Ang prosesong iyon ay kung nasaan ka sa sandaling ito. Nailarawan mo na kung ano ang nangyayari sa isang pabrika, at kung paano ginawa ang mga kamangha-manghang bagay mula sa mga materyales na itinuturing na wala. Ngunit maglaan ng ilang sandali upang tingnan ang pilay na kailangang pagdaanan ng mga materyales na iyon, ang pagputol, pagtiklop, pagyuko, pagsira, pagyupi, at ang listahan ay nagpapatuloy at nagpapatuloy. Sa palagay mo ba sa isang segundo ay nagsasaya ang mga materyales na iyon? Obviously, hindi sila. Ngunit kung sila ay magiging mga kayamanan na hahangaan at babayaran ng malaki, kailangan nilang tiisin ang prosesong iyon. Ang prinsipyong ito ay malinaw na binanggit sa Biblia sa Juan 12 oras 24 minuto, "Katotohanan, katotohanang sinasabi ko sa inyo, malibang ang butil ng trigo ay mahulog sa lupa at mamatay, ito ay mananatiling isang buto lamang. Ngunit kung ito ay mamatay, ito ay magbubunga ng maraming binhi." Sinasabi ng Biblia na kung ito ay mamatay, ito ay magbubunga ng maraming binhi. Ito ang proseso ng pagpapakita ng mga dakilang bagay. Kung pipiliin ng binhi ang madaling paraan, ito ay mag-iisa at kalaunan ay mawawala ng walang kaugnayan. Ngunit kapag ito ay nagpasakop sa proseso ng pagpaparami, hindi lamang ito nagbubunga ng maraming buto, ngunit nananatili magpakailanman. Nangangahulugan ba ito na ang proseso ay madali? Hindi, hindi. Mapapatunayan mo ang sakit na kailangan mong tiisin ngayon. Ang kahihiyan ng pagiging stigmatized, ang pasanin ng kabiguan, ang mga hadlang sa pananalapi, at ang pinsala sa iyong kalusugan ay lahat ay nakakapangilabot. Ngunit sinasabi ng Diyos na dapat kang magtiis dahil ito ay panahon ng paghahanda upang ihanda ka para sa magagandang bagay. Sinasabi ng Biblia na kung ano ang inihanda ng Diyos para sa iyo ay napakalaki, higit pa sa anumang naiisip ng iyong isip. Ngunit hindi lamang niya sila ibibigay sa iyo. Kailangan mong maging handa na magkaroon ng mga ito. Ito ang panahon ng paghahanda na maghahanda at makapagpapamahala sa kanila ng maayos kapag natanggap mo ang mga ito. Kapag nawala ang sakit at pumasok ka sa iyong lugar ng pahinga, malalaman mo kung paano iingatan ang lahat ng mayroon ka. Maaari mo bang bigyan ang iyong mga anak ng hilaw na pagkain dahil lamang sila ay nagugutom at nanggugulo sa iyo para sa pagkain? Talagang hindi mo gagawin.
Alam mo na ang mga kahihinatnan ng kanilang pagkain ng hilaw na pagkain ay mas malaki kaysa sa anumang gutom na maaaring mayroon sila sa ngayon. Hindi ka pinaghihintay ng Diyos dahil kinamumuhian ka niya. Sa katunayan, ito ay ang kabaligtaran. Ginagawa niya ang lahat dahil mahal ka niya. Sinasabi ng Biblia, siya na hindi ipinagkait ang kanyang sariling anak, ngunit ibinigay siya para sa ating lahat, paanong hindi rin niya tayo, kasama niya, na may kagandahang loob na ibibigay sa atin ang lahat ng bagay. Ngayon, sagutin ang tanong, ang Diyos na makapagbibigay sa iyo ng kanyang bugtong na anak, ano sa palagay mo ang napakalaki para ibigay niya sa iyo o napakaimposibleng gawin para sa iyo? Ang trabaho ba, asawa, anak, koneksyon, o pagpapagaling na hindi niya maibibigay sa iyo? Malayo dito. Mukhang napakatagal niya dahil kailangan mong maging handa. Maaaring panahon ito ng pananakit, sakit, at pagtataksil para sa iyo. Nagtataka ka kung bakit kailangan mong pagdaanan ito. Ito ay para sa Diyos na magturo sa iyo ng pagpapatawad. Maaaring biguin ka ng isang tao na lubos mong pinaniwalaan sa paraang napakasakit. Ginagamit ito ng Diyos upang turuan kang umasa lamang sa Kanya. Sa bawat pagkawala na naranasan mo, sakit na kailangan mong tiisin, o mahirap na sitwasyon na kailangan mong pagdaanan, may gusto ang Diyos na makaahon dito. At palaging may mas dakila para sa iyo kapag tapos na ang panahon ng paghahanda. Sa halip na magreklamo, bumulong-bulong, at maglaro ng biktima, kailangan mong simulan ang pagbibigay pansin sa kung ano ang ginagawa ng Diyos. Makakatulong ito sa iyo na maunawaan at ihanay upang hindi mo makaligtaan ang paghahanda. Maaari mong makaligtaan ang paghahanda, at mapapahaba mo ang iyong panahon ng paghahanda, na gagawing mas matagal ang sakit kaysa sa plano ng Diyos. Sa kabila ng sakit, hindi ka basta-basta upo at umaasa na balang araw ay maaalala ka ng Diyos. Kailangan mong magkaroon ng tamang disposisyon para matagumpay na dumaan sa proseso at maging handa sa pagtanggap ng magagandang bagay na naghihintay sa dulo ng tunel. Malinaw na ipinakikita ng mga talatang ito kung ano ang kailangan mong gawin upang makipagsosyo sa Diyos sa iyong proseso ng paghahanda. 2 Korinto 4 oras 16 na minuto negatibo 18. Kaya nga, hindi kami nasisiraan ng loob. Bagamat sa panlabas ay nanghihina kami, sa loob ay binabago kami sa araw-araw. Sapagkat ang aming magaan at panandaliang kabagabagan ay nagdudulot sa amin ng walang hanggang kaluwalhatian na higit sa lahat.
Kaya't hindi namin itinuon ang aming mga mata sa nakikita ngunit sa hindi nakikita, dahil ang nakikita ay pansamantala, ngunit ang hindi nakikita ay walang hanggan. Ang mga talatang ito ay nagsisimula sa pagsasabing, hindi kami nawawalan ng loob. Ito ang unang bagay na kailangan mong bigyang pansin. Hindi ito ang panahon para masiraan ka ng loob, malungkot, malungkot, o makaramdam na parang biktima. Sa halip, ito ay panahon para maunawaan mo na ikaw ay humahakbang ng mas mataas at lumilipat sa mas mataas na taas habang sinusunod mo ang prosesong dinadala sa iyo ng Diyos. Maaaring mukhang walang gumagana para sa iyo, o ang iyong buhay ay huminto at hindi ka gumagawa ng anumang pag-unlad, samantalang ang lahat sa paligid mo ay nagbibigay ng patotoo at sumusulong. Ngunit kung ano ang nangyayari sa loob mo ay mas malaki kaysa sa anumang bagay na maaari mong isipin. Ang Diyos ay gumagawa sa iyong puso, iyong isip, at bawat bahagi mo upang ihanay ka sa isang mas malaking layunin. Huwag mawalan ng loob. Hindi forever ang sakit. Ito ay isang panahon na lilipas ng mas maaga kaysa sa iyong maiisip kapag naayon ka sa kung ano ang ginagawa ng Diyos. Kapag ito ay pumanaw, ito ay naglulunsad sa iyo sa isang mas mataas na dimensyon, sa isang mas mataas na lugar ng higit na kaluwalhatian. Kaya't panatilihin ang iyong mga mata sa layunin. Ituon ang iyong mga mata sa ginagawa ng Diyos. Ituon mo ang iyong mga mata sa kung saan ka dadalhin ng Diyos, at huwag hayaang itulak ka ng panandaliang abala sa kalooban ng Diyos. Isipin ang isang atleta, halimbawa. Ang proseso ng paghahanda para sa isang mahusay na kaganapan ay hindi palaging madali. Ito ay may maraming mga hadlang na nakakaapekto sa kanilang oras, kanilang katawan, istruktura ng kanilang pagpupulong, istruktura ng kanilang pagtulog, kanilang isip, at bawat bahagi nila. Patuloy silang nag-ehersisyo, inihahanda ang kanilang sarili na nasa pinakamagandang kalagayan, pisikal, emosyonal, psikolohikal, at mental, upang matagumpay na tumakbo sa karera. Ang paghahandang ito ay maaaring tumagal ng ilang buwan o kahit na taon, ngunit patuloy nila itong ginagawa. Hindi sila susuko hanggang sa makamit nila ang kanilang layunin. Ang layunin ay palaging ang gintong medalya. Kahit na sa araw ng karera, hindi pa rin ito natatapos dahil kailangan nilang dumaan sa karera at tapusin ito. Bawat paghahandang ginawa nila ay may kinalaman sa sandaling iyon. At pagkatapos ay nagsimula na silang tumakbo. Habang tumatakbo, hindi nila alintana ang pisikal na abala na kanilang nararamdaman. Pinagpatuloy nila ito hanggang sa makarating sila sa finish line. Pagkatapos ay natatanggap nila ang gantimpala, at lahat ng sakit na kanilang pinagdaanan at lahat ng hindi kayang tiisin na mga bagay na kinailangan nilang tiisin ay naging parang wala dahil sa kalaunan ay nasa kanila ang gantimpala.
Sa panahong ito, nakikipagtulungan ang atleta sa isang coach na naglalagay sa kanila sa kung ano ang kailangan nilang gawin at kung ano ang hindi nila kailangang gawin. Ang coach ay madalas na mas mature at may karanasan kaysa sa atleta. Ang sinumang atleta na sumusunod sa diskarte ng coach ng matalino ay madalas nalalabas bilang isang panalo. Kaya't kung nais mong maging isang panalo sa buhay, kailangan mong sundin ang Diyos habang pinamumunuan ka niya. Ano man ang landas na tinatahak niya sa iyo, alamin na ito ay para sa iyong ikabubuti at magdadala sa iyo sa pinakamagandang destinasyon. Kailangan mong sundin siya. Ang unang bagay na dapat mong ilagay sa lugar ay ang iyong buong pagtitiwala at pagtitiwala sa Diyos. Ang mga atleta ay hindi maaaring makipagtulungan sa isang coach na hindi nila pinagkakatiwalaan. Ang kawalan ng tiwala sa kakayahan ng coach na iyon ay magiging imposible para sa kanila na sundin ang ilang mga tagubilin, mga pagkilos na maaaring hindi karaniwan. Magtatalo sila at magrereklamo, at sa huli, maaaring madismaya ang coach at hayaan silang gumawa ng mga bagay ng mag-isa. Ngunit hindi mo nais na iwanan ka ng Diyos upang alamin ang buhay sa iyong sarili dahil maaari itong maging isang napakadelikadong lugar. Hindi ka makakapagtiwala sa Diyos kung wala kang matibay na personal na relasyon sa Kanya. Ang kawalan ng tiwala na ito ay gagawing mas mahirap ang season para sa iyo. Iyon ang dahilan kung bakit kailangan mong maghanap ng personal na kaugnayan sa Diyos. Higit pa ito sa iyong pagpunta sa simbahan, pagbabasa ng iyong Biblia, o kahit na pagdarasal. Ito ay mas malalim kaysa sa lahat ng mga aktibidad na iyon. Ito ay isang relasyon na ibinabahagi mo sa Diyos kung saan iniugnay mo siya bilang ang nagmamalasakit na Ama na siya ay para sa iyo. Gumugugol ka ng oras sa Kanya at oras sa Kanyang salita upang maunawaan ang Kanyang plano at programa para sa iyo. Ang paggugol ng oras sa Diyos ay magbibigay sa iyo ng pananaw sa kung ano ang nangyayari. Maraming tao ang nag-isip na ang paggugol ng oras sa Diyos ay tungkol sa pagrereklamo at pagsasabi sa Diyos ng lahat ng mali. Hindi, ito ay hindi tungkol doon sa lahat. Ang paggugol ng oras sa Diyos sa kontekstong ito ay higit pa tungkol sa pananatili sa Kanyang presensya at pagpapahintulot sa Kanya na huminga sa iyo. Habang mas maraming oras ang ginugugol mo sa Kanyang presensya, mas naiintindihan mo kung ano ang nangyayari at kung ano ang nais niyang gawin mo. Palaging may assignment sa sakit mo at laging may dahilan sa likod ng sakit. Kapag gumugol ka ng oras sa Diyos, mauunawaan mo ang dahilan na iyon at magagawa mong gawin kasama ang ginagawa ng Diyos sa panahong ito. Ang dyablo, ang iyong kalaban, na lumalakad sa paghahanap ng kung sinong lalamunin, ay hindi talaga mapakali.
Dadalhin ka niya ng lahat ng uri ng kasinungalingan para lang siraan ang Diyos. Kapag nagsimula kang makaramdam ng sakit dahil kinasusuklaman ka ng Diyos o dahil sa parusa sa anumang nagawa mo, o kapag nagsimula kang mag-alinlangan at takot tungkol sa pagiging tunay ng kapangyarihan ng Diyos, tiyak na alam mo na ito ay isang palatandaan na ang dyablo ay gumagawa na sinusubukang hadlangan ang ginagawa ng Diyos. Ang all-time agenda ng dyablo ay palaging baguhin ang anumang ginagawa ng Diyos. Ginawa niya ito sa halamanan ng Eden at sinubukan pa niya ito noong si Jesus ay nasa lupa. Responsibilidad mong huwag hayaan siyang mangibabaw sa iyong isip. Sa halip na pagnilayan ang mga kasinungalingan ng dyablo, tumuon sa mga pangako ng Diyos para sa iyo. Ang salita ng Diyos ay ang Diyos mismo, at kung hindi mo napagtanto ang katotohanang ito, maaaring hindi mo talaga alam kung sino talaga ang Diyos. Dahil dito, baka mahulog ka sa kasinungalingan ng demonyo. Kapag umupo ka sa salita upang pag-aralan at pagnilayan ito, hindi lamang binabago ka ng salita ng Diyos, nagbibigay ito sa iyo ng pang-unawa. Ang pag-unawa sa kung ano ang nangyayari at ang mga pangako ng Diyos para sa iyo ay magpapaalam sa iyo kung ano ang ginagawa ng Diyos. Nagdudulot din ito ng liwanag sa iyong buhay. Ang liwanag na ito ay ang presensya ng Diyos na nag-aalis ng kadiliman at ginagawang posible para sa iyo na magsaya kahit nasa sakit. Ang sabi ng Biblia, hayaan ang salita ng Diyos na manahan sa iyo ng sagana. Kapag ang salita ng Diyos ay nananahan sa iyo, magagawa mong magalak kahit nasa sakit. Ang kagalakang ito ay isa sa mga bagay na tumutulong sa iyo na makuha ang mas malalaking bagay na inihahanda sa iyo ng Diyos. Ang naghahasik ng luha ay mag-aani sa kagalakan. Ang pag-iyak ay maaaring tumagal ng isang gabi, ngunit ang kagalakan ay dumarating sa umaga. Ang kailangan mong gawin sa season na ito ay magsaya. Ang kasalukuyang sitwasyon sa paligid mo ay maaaring magmukhang hindi seryosong tao kapag ikaw ay nagagalak, ngunit naiintindihan mo ang dahilan ng iyong kagalakan. Tinutulungan ka ng kagalakan na makuha ang mga gantimpala ng lahat ng mga binhing na ihasik mo sa panahon ng sakit at kahirapan. Ang puso ng kagalakan ay tiyak na magiging puso ng pasasalamat. Huwag tumingin o tumuon sa mga bagay na hindi gumagana. Isaisip mo ang lahat ng mga pagpapalang natanggap mo na mula sa Diyos at patuloy na magpasalamat sa Kanya para sa mga ito. Ang panahon na ito ay isang panahon kung saan ang Diyos ay gumagawa sa iyo, kaya hindi ka dapat magulat kapag binigyan ka niya ng hindi pangkaraniwang mga tagubilin. Habang iniinda mo ang sakit ng pagtataksil, maaaring hilingin sa iyo ng Diyos na simulan ang pagdarasal para sa taong nanakit sa iyo. Habang nakikipaglaban ka sa utang, maaaring hilingin sa iyo ng Diyos na magbigay sa ibang tao na maaaring mukhang mas matatag sa pananalapi kaysa sa iyo.
Ang lahat ng ito ay upang turuan ka ng ilang bagay. Ang iyong pagsunod ang magpapasya kung makukuha mo ang mas malalaking bagay na inihahanda ng Diyos para sa iyo. Ang tanong, susundin mo ba siya, gaano man kahirap ang pagtuturo? Kapag nagtitiwala ka sa Diyos, nagiging madali ang pagsunod sa Kanya dahil alam mong hinahanap ka niya at hindi niya hahayaang makapinsala sa iyo. Ang panalangin ay isang makapangyarihang paraan upang mabuo ang iyong relasyon sa Diyos, iayon ang iyong puso sa Kanyang ginagawa, at makatanggap ng kaaliwan para matiis ang sakit. Inilulunsad ka rin nito sa mas mataas na antas na inihahanda ka ng Diyos. Manalangin tayo. Mapagmahal na Ama, alam kong ang iyong pag-isip sa akin ay kapayapaan at hindi kasamaan, upang bigyan ako ng inaasahang wakas. Alam kong lahat ng kailangan kong pagdaanan sa buhay ay dahil sa pagmamahal mo sa akin. Ito ay dahil ikaw ay naghahanap sa akin at nais na ako ay nasa pinakamagandang posisyon upang makatanggap ng pinakamahusay mula sa iyo. Dalangin ko na tulungan niyo akong magtiwala sa iyo ng higit pa, hindi mag-aalinlangan sa panahon ng bagyo, at huwag maniwala na hindi mo ako pinapahalagahan o pinabayaan. Sa ngayon, dalangin ko na tulungan mo akong matutunan ang lahat ng mga aral na kailangan kong malaman sa panahong ito ng sakit. Tulungan akong ihanay ang aking sarili sa ginagawa mo para masundan ko ang iyong paglalakbay. Dalangin ko ang biyaya na maging malakas, matapang, at matatag. Tulungan mo akong huwag tumingin sa mga bagay sa paligid ko, ngunit panatilihin ang aking pagtuon sa iyo at kung ano ang iyong ginagawa. Tulungan mo akong malaman na ang mga bagay na nakikita ko ay temporal, ngunit ang inihahanda mo para sa akin, na hindi ko nakikita ngayon, ay walang hanggan. Tulungan mo akong magnilay-nilay sa iyong salita araw at gabi, na gugulin ang aking oras sa paghahanap na mas makilala ka, at ituon ang aking lakas sa pagbuo ng isang relasyon sa iyo kaysa mag-alala at magreklamo. Panginoon, ipinangako mo sa iyong salita na kapag ang isang binhi ay nahulog at namatay, ito ay nagbubunga ng mas maraming binhi. Ama, dahil isinuko ko ang aking sarili upang dumaan sa prosesong ito na pinagdadaanan mo sa akin, tulungan mo akong magbunga ng mga tamang binhi. Ipinangako mo sa iyong salita na ang inihahanda mo sa akin ay higit pa sa nakita o naisip ng sinumang mata. Naniniwala ako sa iyong salita. Dalangin ko na gawin mo ang aking buhay na isang tanda at isang kababalaghan para malaman ng lahat na ikaw ay Diyos na naninindigan sa kanyang salita. Salamat, mapagpalang Ama. Sa pangalan ni Jesus, dalangin ko, Amen. Kung nanonood ka pa rin, bahagi ka ng pamilyang Kristiyano. Sikaping ibahagi ang video sa isang tao at mag-subscribe sa channel.